Hi guys, good afternoon. Tingnan mo guys, ang laking kaginhawaan talaga pag ano, pag maalis na yung tubo. Pag matapas na guys, oh, kaginhawaan na talaga kasi mahangin, ang hangin maabot na sa bahay ko, hindi na mainit. Ayan oh. Yan. Tapas na guys. Yan. Malinis na. Yeah. Oh, ayun oh, highway yan guys. Oh, oh. See, makikita ko na lahat ng sasakyan, pati mga bus. Pag pumunta ako ng kung saan, mga city or Bacolod City or San Carlos City, dyan lang ako tatayo guys. Dyan. Mag-abang ng bus. So, wow. Malaking kaginhawaan. Oh, ayan oh. Kasi natapas na. Yan, basta April guys. Ano na yan? Season na yan ng pagtapas ng tubo. Yan. Ba guys? Oh, ayun. Ayan oh. Yan. Yan yung lugar ko guys. Tapos sa likod ko guys, kanipaan. Ayan oh. Mga nipa guys ba at saka niyog. Yung bahay ko nasa ilalim ng ano, niyog guys.